Welcome sa KaTrivia PH. Sa episode na ito, ating tuklasin ang mga misteryo ng mga Anunnaki. Mga Diyos ba sila, dayuhan, o tagapaglikha ng tao? Alamin natin. Ang Anunnaki ay mga Diyos na sinasamba ng mga sinaunang Sumerian, isang sibilisasyon sa Mesopotamia na kilala bilang isa sa pinakamatandang kultura sa mundo. Ayon sa mitolohiya, ang Anunnaki ay mga anak ng Diyos na si Anu, ang pinakamataas na Diyos ng kalangitan. Pinaniniwalaan na sila ay bumaba mula sa langit upang mamuno at magbigay ng kaayusan sa mundo. Sa tradisyong Sumerian, ang mga Anunnaki ay kumakatawan sa iba't ibang aspeto ng kalikasan at lipunan. Sila ang may kapangyarihan sa lupa, tubig, at mga tao. May mga kwento ring nagsasabing sila ang humuhusga sa mga kaluluwa ng mga yumao at nagpapasya sa kanilang kapalaran sa kabilang buhay. Isa itong patunay na sa pananaw ng mga sinaunang tao, ang Anunnaki ay mga makapangyarihang Diyos na dapat igalang. Ngunit may ibang teorya ang nagsasabing ang Anunnaki ay hindi talaga mga Diyos, kundi mga dayuhang nilalang mula sa ibang planeta, partikular sa Nibiru, isang planeta na di umano'y umiikot malapit sa ating solar system. Ayon sa teoryang ito, bumaba ang mga Anunnaki sa mundo libu-libong taon na ang nakalilipas upang magmina ng ginto. Sinasabing sila ay mayroong advanced na teknolohiya at nagbigay sila ng kaalaman sa mga tao. Isa pang misteryo tungkol sa Anunnaki ay ang sinasabing paglikha nila sa mga tao. Ayon sa ibang interpretasyon ng mga Sumerian text, ang mga Anunnaki ay lumikha ng tao upang maging tagapaglingkod nila sa mga minahan ng ginto. Ang ideyang ito ang nagbigay buhay sa mga teoryang ancient astronaut, na ang tao ay nilikha o pinahusay ng mga dayuhan upang maglingkod sa kanila. Bagamat may mga teoryang bumabalot sa Anunnaki, walang malinaw na ebidensya na magpapatunay kung sila nga ba ay tunay na dayuhan o mga Diyos. Ang mga clay tablet na natuklasan sa Mesopotamia ay naglalaman ng mga kwento tungkol sa Anunnaki, ngunit ang karamihan sa mga ito ay simbolikong paniniwala ng mga Sumerian.
Kaya, ang tanong ay nananatili, ang mga Anunnaki ba ay mga Diyos ng kalikasan, mga dayuhang bisita mula sa ibang mundo, o mga sinaunang tagapaglikha ng tao? Maraming tanong ngunit kakaunti ang sagot. Isa na namang misteryo ng ating kasaysayan ang dapat pang tuklasin. Salamat sa panunood sa Trivia PH. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang nakakakilabot na trivia. Hanggang sa susunod.